Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. Sobrang excited na ang lahat sa eksena na ito ni Donny at Belle na nagsasayaw nga para sa selebrasyon ng Chinese New Year. Makikita nga dito na happy lang ang Bingling at tila ba ay walang problema ang iniinda dito na talaga namang kina-excite ito ng lahat ng mga bubblies. Nakaka-excite naman talaga ito, lalo pa kita naman sa naturang mga episode ng Can't Buy Me Love na may nararamdaman na nga sina Bingo at Caroline sa isa't isa. At lalong-lalo na nga itong si Caroline na kagabing episode ay talagang ramdam niya na may nararamdaman na siya para kay Bingo.